Hello A'TINs! Welcome back to my channel. Narito po ang ebidensya na lamang na lamang ang boto ng S B nineteen sa kanilang kalaban sa Brazil S E C Awards. At ito nga, panalo ang S B nineteen. Kaya congratulations S B nineteen, Best International Group kayo from Brazil S E C Awards at maraming salamat Brazil.
Own, so I gotta get through it. And the only thing I know is to love what I'm doing. Never give up.
Kayang-kaya ito ng A'TINs na ipanalo ulit ang S B nineteen sa Nickelodeon Kids' Choice Awards as nominated as Favorite Asian Act sa buong Asia ang S B nineteen. Kaya boto na po tayo, the power of A'TINs, atin ang paandarin para manalo ulit ang S B nineteen.